Hello, Jen! Hello ka? Ano bibili natin ngayon?
Tubig.
Lalagyanan ng tubig ni Bumi. Hindi lalagyanan yung ano. Tawag doon. Sabitan, no? Jen? Nasira na kay Bumi. Matagal na kasi yun, di ba? Ayun, no? Ah, bila ng mga dog supply. Pet supply pala to.
May bilan ako ng Diretso ka na doon sa may grocery. May bibili ako.
Hanap tayo. Wala. Wala din din ah. Tanong na lang tayo. Tanong tayo. Tayo may ano kayo? Tawag doon yung lalagyanan ng tubig. Wala. Wala. Jen, tara. Nako, saan tayo bibili nun? Yun lang ang ano dito. Pet supply. Captain Morning next. Patay, Jen Jen, ang layo. Inom muna si Bumi sa ano. Kainan niya. Hanggat hindi pa na nakakahanap. Bili muna kami ng ano no. Bibili tayo slime?
Papa.
Ah, slime naman yung bibili namin. Mga bata, dyan dyan oh. But may slime ka na, diba?
Mama, kakapan ko na.
Natapon mo na?
Hindi ko na
Hmm.
Hindi ko nakita.
Ba't mo kasi tinapon? Ah, ba't mo tinapon?
Hindi, hindi.
Sige. <laughs>
Nagtatagal gamit, nasisira talaga yan. Ako nga nagulat ako kay Man, so nakwento tayo.
Isa lang bibili mo, ha?
Dapat.
Hmm, doon lang, oh. Wala tayong pay.
Ito ko eh.
Kung gusto mo.
Ito ko.
Tatapon mo lang ulit yun. Isa lang muna. Ha?
Pera ko kukulay.
Hmm.
Babilian ko.
Ayun na dyan, ikaw ano eh. Nahawakan yung pet ko eh. <laughs> May short naman ako ah. <laughs>
Ay,
<laughs>
Oo, kami yan.
Hmm, tumatakbo na siya. Huwag kang tumakbo dyan. Matapa ka dyan. Oo, tignan mo.
Nakulong nga, natawag ka, hinahanap ka niya kagabi.
Ay, dahil tayo. Isa lang ha. Uiyak, Jen. Hmm. <laughs> Magot ko. Bili ka na. Kuha ka na, dali, dali. Hindi yan.
Sabi mag-antay eh.
Ayun, napili ka dyan. Dali. Pili ka na dyan.
Gusto mo lagi ka na.
Yan. O, kunin mo na.
Huwag mo ko nga naman paluin.
Tingnan. Ano to? Tara. <laughs> Yan, patingin. Ang galing ah.
Ko at nakita ko sa F B ko.
<laughs>